Good morning, good morning mga ka-Rowhouse. Welcome back po muli dito sa aming channel. Kamusta po tayo lahat? Bali, uh, Sabado po ngayon, March nine. Yan, araw ng Sabado. Bali, payroll tayo. Okay mga ka-Rowhouse, bali ang uh, content natin or topic natin ngayong araw, i-turn over na po natin yung ating project, second project dito sa Athena Phase six. I-share din po namin sa inyo kung gaano po kadaming hollow blocks, buhangin, semento, mga bakal ang nagamit po sa buong unit na ginawa po namin sa front extension, sa may corner, at saka sa may slab extension niya. Ito mga ka-Rowhouse, sa uh, kumpletuhin ko muna yung attendance at iba pang mga kailangan ng ating uh, tropa sa project namin dito sa Lumina. Kaya ito mga ka-Rowhouse, samahan niyo po muli kami ngayong araw ng Sabado. Enjoy watching po. Let's go! Tara! Okay, sa hardware muna tayo. Kompleto na to na atin ha. Additional na wire number fourteen. Yan, bali one thousand fifty. Dito naman tayo sa kabilang hardware ni Sir, ni Sir, ano, Sir Daryl. <laughs> Yan, bali kailangan natin ng number twelve na wire. Wala kasing available doon. Then additional na thirty-two amperes ito, yung chin. Then karagdagang electrical tape. Yan, bali itong mga binili natin simula kaninang umaga. Ano po to? Gagamitin natin sa phase three, yung ine-electrical ni Kuya Boy. Yan, three thousand six hundred sixty-five naman dito. Okay, dito tayo sa phase three. Ayan, bali maglalagay po tayo ng isang outlet pa dyan para sa C C T V. Then yung dito sa banda rito sa, sa may labas ng wall na to. Ayan, meron tayo laging isa dyan. Ayan, dinala na natin po yung mga wire. Yan, number fourteen, additional, isang box na number twelve. At saka itong thirty-two amperes para sa, sa aircon sa second floor. Ayan, good morning muna kay Kuya Boy. Good morning po.
Morning, boss.
Ayan, ah. Tsaka additional na electrical tape. Ayan, i-add po yan dito. So paggagapangin na lang po namin yan dito sa kisame. At saka papunta po rito Yan. Balik kahapon nabanggit po natin na yung aircon ay dun po banda. Mali po yun. Dito pala. Yan, dito sa may partition kaya sakto. Yan, gagapang na lang po yan dyan. Tapos meron kaming additional na outlet dito sa gitna. Ito yung gitna ng partition. Yan, magkakaroon po kami. Ito na yung guide. Pero dito banda yan. So siguro mga ang height niya nasa fifty centimeters or sixty or mas higit pa. Hahabaan na lang po yung wire. Kasi magbe-base po tayo dun sa laki ng T V. So ayan po yung uh, additional na outlet dito. Then wala po tayong water heater para sa toilet and bath at saka dito. So hindi po nagpalagay si ma'am. Ayan, bali nabigyan na rin po natin ng instruction si Kuya Boy regarding po sa outlet and switches. Then kulang tayo ng dalawang uh, one gang switch para sa three-way. So yung three-way po, iba po yung switch nun. So bibili pa tayo ng dito at saka doon, tig-isa. Then magkakaroon din tayo ng outlet dito. Ito po kasi isa kitchen counter. So small space ng kitchen counter. Then two feet, may distance na two feet. Then wall fluted panel. Then deco stone. Yan, deco stone. So sa deco stone, mga ano yun? Uh, one hundred twenty centimeters. Then dito na po, dito na po ilalagay ni ma'am yung kanyang outlet. Ayan, tugang yun nilagay ko rito. Yan, para kahit papaano may mga sasaksakan. Ito po kasing wall na to, balang araw ay magiging uh, T V area. Yan, tapos ayaw niya magpalagay po sa ano, sa mga sa mga design, ayaw niya na may outlet doon. So isa po yan sa additional. So dito, uh, kailangan mag-abang din po ako ng uh, linya or bracket. Yan, linya, bracket na pagdadaluyan po ng ating kable ng internet. So, Kuya Boy, yan lang muna ha. Ikaw na bahala. Salamat. Okay, dito tayo sa ayan, uh, first project. First project, then uh, third project natin na. Okay, attendance muna tayo, attendance. Kuya Richard, good morning po. Tsaka si Tamtam, good morning. Ayan, naghahalo po sila. Uh, pang-plastering po yan. Yung buhangin dyan, binistay po. Sinalandra nila, simento, at saka syempre may Sahara yan. Sahara waterproofing. Yan, bali gagamitin po nila yan dito sa may back area wall. Ito, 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 ito. Itong uh, wall dun sa may outside, sa likod. Yan, tapos dito is sa uh, poste. Yan si Ricky, good morning.
Good morning.
Yan, uh, hulmahan po nila yan para mabuhusan. Poste. Richard, ay Richard tuloy. Marvin, good morning.
Good morning po.
Morning. Yan, nakakalito yung pangalan ni Richard tsaka ni Ricky na. <laughs> Yan, dito tayo sa, ano, dito tayo sa kabila. Yan, dito nga po pala, pinasagad na po ni client owner yung mga tiles dito sa toilet and bathroom nung napanood niya. Ayan, ayan na po yung ginagawa dyan.
Yan o. Isasagad na po yan. Onting additional na lang naman po yan. Ayan, si Adonis. Good morning, Adonis. Morning. Ayan, good morning. Yung inahalo ni Adonis, adhesive po yun. Ah, para rin sa mga installation pa ng tiles. And Log, good morning, Log.
Good morning.
Yan. Ito yung kahapon. Akala natin. Ganun na lang yun. Pero kita nyo naman. Yan na uh, saka po nila grinder at binutasan. Yan, para yung slab niya, monolithic pa rin. Kahit binago po natin. Si Louie. Wee, good morning, Wee.
Good morning.
Ayan, kukunin ko lang po yung sukat dito para makompleto din. Naalis tayo mamaya. Okay, attendance tayo rito. Walang iba kundi si Kuya Jun. Good morning po, Kuya Jun.
Good morning, boss. Good morning po sa inyo lahat.
Yan. Good morning, good morning. Bali, ang assignment namin.
Have a nice day po.
Yun, oh. <laughs> Assignment namin dito, ita-top coat na po. Magaganda na po yung uh, accomplishment ng ating pader. So, primer muna. Ayan, meron tayong Davies Pondo. Yan yung mga ginagamit po natin pang uh, primer. Ayan, na pinapahid na ni Kuya Jun. After niya, magta-top coat siya ng ating tool white. Okay, mga nagawa rito kahapon, ayan, sa cornisa. Bali, wala pa nga lang po itong top coat na full urethane. Tapos yung ibang part ng cornisa, yan o, kagaya niyan. Yan, papaikutan niya na po yan para yan, ma-finish na. Dito, nakapag-umpisa na po siya rito. Yan, may haspin na. Then yung sa toilet and bathroom, yun ang uh, wala pa. So,
Yung, yung mga drawer, tapos na yan, boss.
yung drawer, okay na din. Yan, okay na din yung mga drawer. Yun, okay na. Nakahilera na nga dito. Yun o. So, ito lang muna ngayong uh, araw. Tapos magpapasa po tayo kay Kuya Jun ng uh, wall art na gagawin po natin dyan. Ayan mga karos, good morning nga pala sa lahat ng ating ongoing uh, project. Mga client owner natin, good morning. Ito nga po pala yung ite-turn over natin ngayong araw. So tapusin nyo tong video na to kasi mamaya uh, lilibot tayo rito sa mga ginawan po namin. May mga konting gamit na pero yan, syempre kasama na po yan sa mabibidyohan natin dahil uh, nandito na si, ano, si client owner. Sa nga pala, nung uh, bago namin ginawa to, meron tayong mga pinangako rito. Bilang ng bakal, lahat po, lahat ng bilang ng bakal, tubular, kabelya, steel bars, deforming bars. Yan, isa lang po yan. Semento, buhangin, graba na mga ginamit po dito. Included na yung mga pamorma. So, i-share namin po lahat sa inyo. Ito nga po pala ay minimum lot area na, ano, na sixty-three square meter. So, ang in-extension na natin dito, itong harap, tapos itong gilid, tapos uh, yung back, back extension area, bali nakaano po siya, naka slab steel deck. Yan, so pati itong mga gate, i-reveal po namin dito or i-share namin sa inyo kung ilan po lahat ng mga ginamit na materyales para magkaroon kayo ng idea sa mga kumuha nito. So uh, disclaimer nga lang po, ito po ay nakaslab. So hindi ganun kadami materyales kapag uh, long span roofing lang ang, ano, ang details ng structural.
Okay, bati muna. Unti na lang yung mga gagawin dito. May konting inaayos na lang. Retouching paint. Ayan, nandito si Master Jojo. Good morning, Master Jo.
Good morning.
Ayan, tsaka si Kuya Dindo. Good morning.
Good morning.
Ayan, good morning. Ayan, may mga pinakakabit si ma'am na mga frame. So, kasama na sa services natin yan. Yan, uh, unahin po muna natin yan. Then, mamaya, pag natapos, yan na. Uh, Yan na natin to. I-house tour natin. Kahit siguro yung tiles, sabihin natin kung ilan yung mga nagamit sa ganitong klaseng setup. Yan, ganyan setup, pati rito. Ilan naman yung uh, dinagdag namin sa tiling works dito. Okay, may konting inaayos na lang sa pailaw. Then ay uh, pagpapatuloy na yung mga paint retouching at saka installation. Kagaya rito, meron lang konting pinapa-install si ma'am dito. Madali na lang, gagamitan na lang namin ng cable tie. Yung plant box. Yung mga lagayan po ng halaman na dito ilalagay namin. So itatali lang muna. So pansamantala lang para meron. Pagka natapos naman na natin tong buong bahay, dyan na po siya magtatanim sa planter box. Sa plant box natin. So sa ngayon, uh, marami pa siyang ipapagawa dito. Ganito lang muna natin ito-turn over yung mga kanyang pinagawa. Pero sa mga susunod po na taon, buwan at taon, bali papatapos niya po to. Yung pabububungan niya, papakisame, yung interior, pati yung second floor. Okay, mayroon lang muna tayong kukumpletuhin na mga materyales para sa ibang project. Then uh, mamaya, pabalik po tayo rito. Okay, ito yung tiles natin. Total ng uh, additional na tiles natin nasa sixteen. sixteen piraso para do sa toilet and bathroom. Ayan, uh, to two thousand seven hundred pa yung uh, inad natin do sa toilet and bathroom project natin sa Athena. Yung first project natin na Athena. Okay, dinaanan din natin dito si Jamil. Yan, uh, Jamil, good morning.
Hi, good morning!
<laughs> So, puting-puti na po itong uh, interior tsaka dito sa may fence in area. Itong fence in area natin dito sa may uh, kusina. Ito yung naging uh, kusina niya. Yan, medyo maputing-puti na. Oh. Wow. Tsaka rito sa interior. Yan, parang nakakadagdag luwag talaga yung bahay kapag puti ang pintura. Pero ano pa lang po yung primer. Tapos yung ipipintura po natin dito is uh, tool white. Okay, tara. Ayan. Salamat po. Yan, pakipatong na lang po dyan. Thank you. fourteen lahat yan, no? Bali, hindi na naman tayo nakapag-asikaso, pamerienda. Ito na lang. Footlong. Haba, oh. Diba? Tuwing Sabado, nagpapamerienda tayo. Miyerkules at saka Sabado. Pero ako yung nagpe-prepare ng Sabado. Ayan, footlong. Ipapamahagi na natin. Then, update na tayo.
Okay mga karaos, balik po tayo rito sa Phase six. Yan, yan, nandito po tayo sa second project natin na Athena. Bali, ita-turn over po natin to ngayong araw. Yung mga ibang kalat na lang po rito, baka balikan na lang po namin. So dala ko nga po pala yung owner para yung iba pang mga materyales is uh, ma-pull out na natin. Ayan, may uh, delivery sila, mga gamit. Hindi na po mapipigilan yung, ano, yung pag-turn over ni client. So shoutout muna kay Ma'am Alice at saka kay Sir Sunny na bumisita po kahapon. Yan, uh, shoutout po and ingat po palagi. Then uh, always shoutout kay Sir Paul Andrew Biron na lagi nanonood dito sa ating vlog. Okay, ito mga karos, bali kagaya na naipangako ko. So share namin po sa inyo yung mga materyales na nagamit po rito sa pagbuo po itong uh, sixty-three square meter lot area na isang Athena project natin sa Phase six. Bali, hindi na nga po pala pinapasabi ni ma'am yung total na nagastos niya rito. Pero marami pa po siyang uh, mga pinagagawa pa rito sa susunod po. Yan, kapag uh, nakaipon-ipon. So ito, pinagtutulungan na ni Master Jojo at ni Kuya Dindo yung uh, retouching at saka yung konting installation pa. Tara! Okay, turnover na tayo. Ayan, nililinis na lang nila Master Jojo yung salamin. Onting retouching na lang po dun sa mga steel window. Ito nga po pala yung aming mga gamit. Bale, ito, ipo-pull out na lang po ito. Yung ibang uh, mga basura, mga karton. Tapos meron pa tayong buhangin dito. Yan, ipapasako po natin to bukas. Tapos yung ibang kalat na lupa, ipapasako natin. Bali, dadalhin na lang po muna natin doon sa kabila. Kasi ito yung mga basura, pinagamitan po ng uh, mga materyales. Yung ginawa natin dito sa second project, extension. So yung extension na yan, yung minimum height na one hundred fifty, tapos yung ating uh, extension, yung pinaka-length niya nasa six hundred seventy centimeters. Tapos itong building, kalahati lang po yung kinukuha natin dyan para sa, in sa enclosed wall, papunta po ron sa may back extension. Tapos naka two door gate lang po siya and uh, fence grills, wala po siyang garahe. Na makikita nyo sa poste, apat. Tapos yung bawat harapan naka, naka-installation ng tiles, then uh, merong uh, lamppost. Bawat poste, merong uh, isang lamppost na may dalawang bumbilya. Taas at saka baba. Yung nilagay namin dito, yung common na nilalagay namin na ilaw, uh, warm light at saka daylight. Tapos sa wall cladding naman, ito yung pinaka-design for wall cladding. Yung parang uh, hollow blocks lang na design, then nilagyan po namin ng painting na black. Yan.
Kaya nagkaroon po ng dating. Tapos syempre dito, yung uh, pinaka floor drainage niya. Yan, meron kami lagi nilalagay rito. Ito naman is yung sa septic tank. Then si client owner ay nagpagawa po ng plant box. So sa mga susunod na renovation, bali papatiles niya to. Itong uh, clean out na number six para sa siphoning. Bali stainless valve po yan. Ganun din dito. Stainless clean out valve. Yan, tapos yung uh, makikita natin sa orange, dito po nila ilalagay yung release ng ating uh, washing machine. Yan, para hindi lagi nagtutubig dito sa flooring. Ayan. Ito catch basin din po ito, kaya naglagay tayo rito. Then ito naman po yung sa saksakan para sa outlet ng washing machine. Yung ano naman po, yung uh, pinaka-faucet, simple lang muna para hindi naman po matakaw sa mata. Yan, bihira lang din po kasi may uh, tao din dito. Sa canopy naman, bali yung trusses nito is uh, gawa lang sa tubular at saka polycarbonate lang. Yan, pansamantala muna ganyan dahil uh, magpapabubong naman po si client owner overall mula rito. And then uh, paint retouching, then pinapinturahan na rin ni client owner itong uh, ano rito, mga pader, poste. Ayan, may mga gamit na. Ayan. Mga sala set po yan. <laughs> Ayan. Saan po galing yan?
Sa Pangasinan ba?
Ang Pangasinan ba? Ah, retouching na lang. Ayan na. So ito steel deck. Ayan, sakto. No? Ah, six-seater yata ito. No? Maluwag-luwag pa kahit pa paano, di ba? Ayan. Tapos nagkabit din po kami ng curtain rod. Inayos din namin yung electrical sa second floor. Nagpalagay din si ma'am ng ano po dun. Hindi na tayo aakyat. Nagpalagay din po si ma'am ng para sa aircon. Ayan, nagpadagdag siya. Dito, balang araw, eh, papaayos niya sa amin to. Yan, kapag ka nagka-budget, ipapakisame niya. Sa ngayon, nakalitaw muna yung, yung mga tubo. Pero maganda naman tingnan kasi pina-epoxy primer ko to. Then, quick dry enamel naman po para maliwanag. Ayan, lababo, cooktop yan. Meron medyo marami na nga lang gamit. Then, uh, ginawa rin namin dito yung sa tiles. Ayan, sixty by sixty. Tapos, uh, yung cut spacing niya, may clean out din. Yan, sa slab naman po sa taas, uh, naka ano po yan, naka slab po yan, then uh, naka four coats ng ating uh, waterproofing. Yung pagkatapos ng topping, nag-waterproofing uli kami. Then sa taas, meron po siyang uh, linya ng faucet, then may dalawang floor drain niya. May floor drain dito at saka dito. Yan. Yan, naglilinis na lang si Master Jojo ng salamin. Uh, Ganda ma'am ah.
Kaya to, parang hindi, hindi maganda yung isang kanina.
<laughs> Hindi ta?
Dito na lang yan siya.
Ah, okay.
Parang dito na lang to.
Yan dyan na lang. Ay.
Oo, parang mas maganda siya.
Ah, sige ha.
Di ba?
Papabarena natin. Mag sayang naman to ma'am, nabutasan na. Maglalagay ka na lang ng something dyan.
Oo, lalag- ito, lilipat ko na lang yan dito.
Ah, okay. Sige ha.
Tapos ilalag, maglalagay na lang ako dito.
Ah. Okay, share natin mga karohos yung mga materyales na nagamit dito. Okay, mag-umpisa tayo sa mga bakal. Nasa mga bakal. So, kasama na po yung harapan. Yung harapan po niyan, yung pinaka-flooring, yung flooring din sa likod, yung sa slab, yan, syempre maraming bakal po ginamit dyan. Tsaka yung sa asinta, horizontal and vertical. Tsaka dun sa lababo. Okay, bali sa ten millimeter, gumamit po kami ng one hundred five pieces sa ten millimeter. And twelve millimeter naman po is gumamit po kami ng eighty pieces. Then uh, sa sixteen millimeter, yung mga poste nito, mga sixteen millimeter po yung ginamit. Gumamit kami ng thirty-six. Sa graba, three point five mini dump truck. Yan, kaya nung mga nakaraan may sumobra, okay na yung sobra kaysa naman po sa kulang. So nailipat naman po namin sa ibang project. So sa isang mini dump truck, nasa one point six cubic ata ang isang mini dump doon sa inorderan namin. So graba three point five, buhangin seven point five, hollow blocks four hundred seventy. Yan, four hundred seventy po lahat yan hanggang doon sa likod paikot, kasama na yung sa lababo. Sa semento, naka one hundred forty bags kami. Yung flat deck nga po pala, yung steel deck na ginamit dito. Yung flat deck, bali, ang sukat po nun is one meter by twenty-four inches by two meters. Bali, fourteen piraso po yun, yung nagamit namin doon. Sa mga pamorma naman, coconut lumbers, uh, twelve pieces na two by two by twelve, and uh, thirty pieces naman ng two by two by ten, at saka plywood na phenolic board is uh, anim. Anim na four by eight. So yung sa cylindrical hinges natin dito, anim din to sa gate. Tatlo kada sa isang panel. Then sa two by two, yan two by two rito, yung ginamit po dito sa gate and grills. Uh, five pieces. Then sa one by two naman, isa nine pieces. Ito yung one by two. Yan. Okay, bali sa tiles naman po, sa flooring, gumamit po kami doon ng forty-eight pieces. Then sa lababo, isa twenty, twenty pieces naman. Then yung adhesive niya, gumamit kami ng walong piraso. Ayan.
Bali mga karos, hanggang dito na lang po muna yung uh, vlog natin. Sana nag-enjoy po kayo sa episode namin dito. So ita-turn over na natin to. At sana nabigyan po namin kayo ng mga idea. So bali uh, sa mga gusto nga po palang uh, mag-inquire sa amin, lalong-lalo na dito sa may Phase six Lumina. Medyo marami pang bahay po dito. So sa mga mate-turn over dito, nakakapanood po ng vlog natin. Ito po yung aking contact number. Um, uh, bali ano tayo, kapag sa Facebook po kayo nag-chat, uh, napakahirap pong sagutin din kasi sobrang dami. Napakadami. So ito contact number natin, tawagan niyo po ako, i-text niyo ako. Uh, free estimation tayo and free ocular visit dito sa Lumina. Lumina Tanza nga po pala to, yung ginagawa namin. So paano? Kita-kita na lang po sa susunod na video. God bless po sa ating lahat. Ito, paalam po muna. Okay na po tayo rito. Bali, sinama po natin si Bilog dito at si Adonis. Yung pinalinis po natin yung gate, yung poste. Yan, parang yung uh, mancha, wala na. Tapos yung uh, sa ilaw. Yan, sa emulsion naman, nakapag-pahid uh, na. Kaya bahagyang uh, kumintab na uli yung mga dingding. Yan, oh. Tapos ito, yung sa pinakamoldura niya. Yan, pinipinturahan na lang po yan. Yan. <laughs> Okay na rin to.